Magkano po?
thirty-five na lang yung dalawa, sir. twenty yung bendahan.
thirty-five po yung dalawa, Nay. Kapag yung tatlo, fifty-five po.
Oh, fifty-five mo, sir.
Opo, tatlo po kami, tag-isa po kami.
Oh, sige, sir. Bahala kayong maghati-hati sa presyo.
<laughs> Opo. Magkano? thirty-five itong tatlo.
fifty-five na.
fifty-five yung tatlo. Ano po yung dala nyo?
Yung plastic.
Ay, plastic. Oo, bawal po yata yung plastic.
Balutan.
Ano po? Nakarami na po kayo. Pang ilan po to? Pang ilan na tong nabenta nyo?
Marami pa doon, sir.
Ah, marami pa. Ay, oo.
Ay, makalma.
Taga ano kayo na?
Oo.
Makalma.
Wala nga tawinan, ninety-two.
Ay, dalawang taon na lang, ninety na po kayo. Ang lakas nyo po, Nay, no?
Makawat kayo.
Oo.
Makawat kayo tikwa.
Araw-araw akong nagtitinda.
Oo, ganun po talaga pagka lagi pong masipag.
eighty thousand. ninety?
Hmm.
Wala, wala.
Pag laging masipag po, ano po, ah, mahaba ang buhay.
Madami, mar, tatlo pang binubuhay kong anak ko na matandang mga binata.
Ano po, tatlong matandang binata, binubuhay niyo po sila, bakit walang trabaho?
Tatlong matatandang binata. Wala silang trabaho, sir.
Ano ba yan?
Ako lang ang naghahanap buhay ng pagkain namin.
Mhm.
Nagtatanim pa kayo ng sitaw.
Oh, tatanim pa sitaw. Ayan, oh.
Mula yun dito, you know.
Hmm.
Sumanala ka. Diyan nga ito dahil ita, twenty-five lang ko na.
Hmm, ayun. Oh, sige po, para makabenta si nanay.
Sige, para makabenta naman si nanay.
<laughs> Para makabenta naman si nanay, bibili natin yung kanyang gulay na sitaw.
Dagdag, dagdag ah.
Oo, oh, dagdag na yan, ano, may dagdag si ano.
Dagdag yun, dagdag yun.
<laughs>